Mga downy, may mga downy mga kaikit, oh. Alang, mahal kaya tong ano na to, mga downy na to. Ala, ito meron din, oh, tatlo. Ala, bilisan natin mga kaikit. Oh my God.
So yun mga kaikit, mega mega love shoutout po sa inyo lahat. Happy Sunday po sa lahat and God bless po sa ating lahat. At ingat-ingat po tayong lahat, lalo na sunod-sunod ang paglindol at may bagyo pa dyan sa Pilipinas. So ingat-ingat po, doble ingat po, pag-pray po tayo, nakakatakot po yung pangyayari. So ayan mga kaikit, nagpa-video ako dun sa amin na sa mga ipag ko, mga kapatid ko, pamangkin ko, maraming maraming salamat sa mga nagtanim ng mga halaman namin. So ayan, pag uwi namin sa Pilipinas, sana may bunga ng mga yan. Kasi mga kaikit, ang tagal nang nakatengga yung lupa namin. Eh, naisip ni Martin, magpatanim ng mga prutas. Madami yung pinatanim, Amor, no? 15 na, 10 na rambutan, 10 na citro, 15 na citrus, tapos ano pa? Lansones, 15, tagi 15, tapos ano pa? May nyog na free. Murang-mura lang kasi tapos ngayon, yung saging, may lakatan na 5. Nagpahabol pa kami ng 10 rambutan na malalaki, tapos 10 kalamansi. Lahat ng mga, yung mga nakuha kong ano, mga lupa na ano, pinapatamnan namin kasi sayang mga kaikit, ilang years na natin yung lupa namin. So napaisip namin na patamnan para pag uwi mayroong pinipitas-pitas, sana mabuhay mga kaikit. Kasi gustong gusto ko yung ganun, yung mamimitas ng mga prutas, mga gulay. Gulay sana o ano, yung palay. Kaso napakahirap ngayon ng tubig sa amin. So ang pinapatamnan ng mga palay is yung malapit sa ilog mga kaikit. Sana magkaroon ulit ng tubig mga kaikit. Oh. So yung mga pamangkin ko, tulong-tulong sila. Yung hipag ko, si Janice, si Sandra, si Kuya Noel, si Kuya Julius, si Janela, tapos si Nori. Sabi ko, Every month na lang, aalagaan yung mga halaman at bigyan-bigyan ko na lang sila ng kaunting pang-allowance. Parang pangtulong na rin sa mga pamangkin kong nag-aaral. Alam niyo naman, napakahirap sa probinsya. Kaya pinapahabol ko din yung internet para lagi ko silang nakakausap. Lalo matanda na rin si nanay at saka si tatay. Laging kailangan mabantayan ba? Kailangan laging nakakausap. Sabi nga nila, habang tumatanda dapat alagaan sila. Diba? Ayan o. Ay, mayroon din palang mangga lakay, no?
Meron.
Ilang mangga?
10 Guimaras.
Ano?
10 Guimaras.
10 Guimaras daw na mangga.
Tapos 10 Queen.
Ah, 10 Guimaras at tapos 10 Queen. Sabi niya madaling magbunga lang daw mga to after 2 years. Kung mga gustong bumili po ng mga ano seedlings, may alam po kami. Magsabi lang kayo, mag-comment down below kayo kasi napakamura. Taga ano siya? Taga Nueva Vizcaya din, taga Bayombong kung saan ako nag-aral mga kaikit ng college. Ayan, pinapakita ng pamangkin ko yung mga tinanim. Kulang pa daw. So ayan mga kaikit. At mamamasura na naman tayo. Bye!
Mga kaikit ko, kalkal time na naman tayo. So, kumusta po kayong lahat dyan? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Buong mundo, ayan, buong mundo talaga, no? So, kumusta po tayong lahat? So, ayan, at mag-ingat po tayo palagi, lalo na po dito sa Spain. Ang taas na naman po ng case ng COVID. So, ingat-ingat po tayo mga kaikit, ano? So, ayan. God bless po sa ating lahat. See you dun sa kalkalan. Mga kaikit, andito tayo kay Mr. Bean. Kakalkal time na naman tayo. Ayan. Ayan, dami mga tinapay. Dami pa natin nakuha sa kabila. So, lagay natin dito. Ayan, mga kaikit. Oh, may salmorejo. Dami mga kaikit. Oh, daming ganito. Ayan, oh, swerte natin, oh. Chocolate. Eh, lumabas kami ni, ano, Martina. Eh, sumunod yung tatay. Eh, sabi ko, gamit ang kakalkalin namin, kaso wala naman. Eh, kaya ito na lang. Sinilip ko dito. Eh, may mga tinapon. Wala na ata dito. Kaya lang medyo mabigat siya.
Ito oh, mga biskwit. Talagay natin dito. Ayan. Lagay muna natin dun mga kaikit ano. Ang dami oh. Ay, baka nahuhulog ata doon. Ayan. Pwede natin ilagay ito sa box ah. Ayan. Kabilang bin. Ay. Ayan, mga sibuyas naman. Oh. Ayan, sibuyas. Mga kaikit. Ayan natin. Ay, tama-tama, wala na kami sibuyas. Hala ka, ang daming sibuyas. Ang daming mansanas. Ano? Ang ganda pa. Tapos itong ano, itong mga kaikit. Ah, ayan natin dito. Ang ganda ng mga lemon, mga orange, mga kaikit. So, shout out kay Didi Loves. Ayan, si Ate Buding. Siyempre, si Bautista TV Spain. Si Lloyda Talosa. Ayan. Congratulations, 40,000 ka na. Ayan. Si Jess Vlog. Bri Jess TV na nasa Pilipinas. Ayan. Shout out sa inyo. Si Inday Karia. Ayan. Laka, ang daming sibuyas. Ayan. Ayan. Ayan natin din yung prutas. Ito. Masarap tong mga mansanas na tong mga kaikit. Kahit sabihin mo medyo ano na siya. Kaya ganito medyo kulubot na. Kasing kulubot ng mukha ni Aramina. Ni Ara Magistrado Teresa Manuel. Ayan.
Ito, ayan oh. Pwede pa. Ayan, <laughs> masarap kumain ng prutas ngayong summer, mga kaikit. Oh, ay. Ang laki ng mga orange. Ayan. Lagyan natin sa baba. Ayan. Mabet Slots. Shout out din sa'yo, kaikit. Ay, kaikit tuloy si Madam. Ayan. Dati-dati ang daming tinatapon na manok dito. Ngayon, inuuwi na ata. Ito. Mamaya pagdating ko sa bahay, kakain tayo ng mansanas. Ayan. Ito kasi, masarap ito. Kaya lang, ang bilis malamog mga kaikit. Ayun, avocado. Pinaokay pa itong avocado mga kaikit. Ang daming sibuyas mga kaikit, oh. Aray. Oh. Mga orange, ano. Saan mga kaikit? Yung trolley ko, iniwan ko dun kay Martina at saka kay Martin sa park mga kaikit. Kasi duman tayo dun sa ibang ano. Hindi ko naman akalain <laughs> na marami na naman tayong makuha. Ayan. Ah. So yung mga kaikit, iaayos ko lang ito. At tayo uuwi na. Ayan. So lalo dito, tignan natin dito sa kabila. Ayan. Hello mga kaikit, oh. Prutas talaga, oh. Basa. Dami mga kaikit, oh. Ayan. Lagyan natin sa ano, tanggalin muna natin dito. Ala, mga kaikit. <laughs> Wait lang, excited ako. Wait lang, may nakikita ako. Aray ko, aray ko. Ala! Mga kaikit, oh. Muna natin. Ala, may mga downy, ma. May mga downy, mga kaikit, oh. Ala, mahal kaya tong ano na to, mga downy na to. Ala, ito, mayroon din, oh, tatlo. Ala, bilisan natin mga kaikit. Oh my God. Mga kaikit, oh, tatlong downy. Ala, mga kaikit, ilagay natin sa ano. Lagay natin dito mga kaikit, oh. Kasi may napulot akong ano. Tago natin agad mga kaikit. Tago natin yung swerte.
Ay, lagyan natin dun. Mga nala. Ito kamatis, meron na kaming kamatis sa bahay. Ayan, sa baba. Malambot pa itong mga to. Daming prutas mga kaikit. Oh. Dati-dati lagi silang ang daming karne dito. Cauliflower. Ito, pipino ah. Sarap suka ito. Sausaw sa suka mga kaikit oh. Oh, matitigas pa. Kasing tigas ng ano nyo dyan mga kaikit oh. Ang pa oh. Oh, mga pipino dyan. Yung paliitan palakihan ng pipino dyan mga kaikit. Yan oh. Siran Strip Floor, ayan, tinatawag naming hotdog. Ayan, shout out kay Rislin Sorbito. Yung mga lagi nagsasara sa GC. Ito. Tinapay mga. Tingnan natin sa kabila. Yung kamatis. Ay, kamatis yung kamatis. Oh. Ay, chocolate pala ito mga kaikit. Tingnan natin dito sa kabila. Tara, tara. Takot naman ito, may nabasag pa. So yung mga kaikit, mga ano na. So at least may mga nakuha tayo. Kuha ko na itong kiwi. Kamatis. Ito, ang lalaki. Pero ito yung binigay sa simbahan sa amin, mga sobrang lalaki.
Minsan naghahanap si Martina kasi mga kaikit ng ano, mansanas. Oh, lemon. Ang jackpot natin is yung mga downy. Mababango yung mga downy na yung mga kaikit. Ayan. Pwede pa ito. Matigas pa. Yan oh. Okay, okay pa itong mga to. Nabalatan na yun. Sensitive kasi yung ano, yung balat nito. Ayan oh. Daling maano. Mamaya mag-ano ako. Pagdating sa bahay. Kain ako ng prutas. Ayan. First time kong makakuha ng mga ano, downy mga kaikit. Ang bango. Sobrang bango kaya mga yan. Bernel. So, tingnan natin itong kamatis. Pipili lang ko ng kamatis. Yung matitigas. Kasing tigas ng mukha ni cameraman. Ayan. So, ayun mga kaikit. Ayos ko lang tat. Uwi na, akit. Ayan. So, ayan. What's up mga kaikit? Nasa kusina po tayo. So, hugasan natin ating mga nakuha. So, ang dami nito. Pwede yung ilagay sa box. Ayan, daming tinapay. Ito yung may chocolate siya. So, ano. Hindi ko kasi makita yung ano. Hindi kasi mahilig sila Martina na ano dito. Tapos yung mga lemon tayo, mga kaikit. Ang dami. Ayan, hugasan natin to. Hirap kasi, ano, sikip ng kusina mga kaikit. Ayan. Ang daming sibuyas din mga kaikit. Ayan. To, sipin nyo ang mahal-mahal ng lemon. Malamang dyan din sa Pilipinas. Ayan. Ayan mga kaikit, ang dami. Tapos tong ano, tong sibuyas, ang dami nito. Nung ano, sa baba ko, na kasabay ko yung isang kumare ko dyan na kapitbahay namin. Binigyan ko ng isang ganito, isa. Yung, Dalawa. Ang gaganda pa. Tatlo. Apat. Apat, bali lima lahat. So ito, hindi ko na siya, ano, ilalagay ko na lang sa ano. Hindi naman na kailangan itong hugasan kasi masisira nga ito mga kaikit. Ang gaganda lahat mga kaikit. Natuwa nga yung kumare ko. Sabi niya, ang gaganda naman ng sibuyas na yan. Ayan oh. Ito naman yan. Kitang-kita yung ano ko. Ayan. So, ilagay ko na lang dito sa baba mga kaikit. Lagay natin sa basket. Ayan. So, hugasan natin ito. Ano? So, ayan.
So, ayan, shout out muna tayo mga kaikit habang tayo naglilinis, naghuhugas. Ayan, mega mega love shout out po kay Nanay Baby Francisco, kay Edeline Ramos, Cleo Filozon, Judith Estrada, mega love shout out, Sang Enriquez, Arcele Lupian, ayan, you're welcome kaikit. So, ayan, Cute Mom PH, and Philippines. Boyda Boyda, syempre, ayan si Ina Yani Ok. Serena Airoso, meron nagpapabati ng birthday dito pero hindi ko makita. Merly Gonzalo, mega mega love shout out. Maria Lunesita Alvior, Rizalina Guillera, Aldrich Sako, ayan, shout out po.
Christina Infante.
Lakasan mo. Christina Infante, lakasan mo kasi mahiya niya.
Rosalina Amotoy.
Lakasan mo.
Nesmaria Abuluyan. Abaluyan.
Abaluyan.
Joy Dan Pascua.
Joy Dalin. Joy Dan Pascua pala.
Violeta Sapansa. Mylene Mayo. Teresa Manuel. Vivian Cortez. Susan Abad. Cecil Gasingan. Batang Ibunan.
So, ito na nga mga kaikit ang ating mga nahugasan. Ito is yung mga cheese.
Saiba Asis.
Mga cheese itong mga to mga kaikit. Ayan, ito yung mga yogurt na pang bata.
Leonor Hamto. Annalyn Baniked.
Sa tayong beer. Tapos ang dami nito.
Mama Biyay.
2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 7.
Lorenda Sayanco. Sanjay Pascua.
Sampu ata ito kasi nagbigay ako ng tatlo sa kabila. Tapos may mga gatas tayo. So, siyempre yung lemon. Kahit ganyan pa to, pwede pa to mga kaikit. Ayan, kulubot lang. Tapos itong mga sibuyas. Dami natin mga sibuyas mga kaikit. Pwedeng pwede lahat ito. Wala pong nasira. Hindi ko alam kung bakit nila tinapon yan. So, ayan. Yan mga kaikit. At dami na naman natin nahugasan. Ayan.